Lang, sugo lang.
Isugo ka lang.
Sugo lang. Sugo lang ko.
Pila bayad mo?
Tres, tres, tres.
Tres.
Tres mil, agay!
Tres mil.
Oo, agay!
Sino ang sugo si mo?
Wala ko kabalo.
Sino ang sugo?
Wala ko kabalo.
Gusto kong balaan ngalan niya. Gusto kong balaan ngalan niya. Sino sugo?
Agay! Wala ko kabalo.
Resum! Puh!
Ah! Agay! Agay! Agay!
Sino ang sugo?
Agay!
Gusto kong balaan ngalan niya.
Wala ko kabalo. Hindi ko makabalo lang yung ngalan.
Taga diin.
Wala ko kabalo. Isugo lang ko.
Taga diin.
Wala ko kabalo. Agay! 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 Agay!
Wala ka balo?
Agay! Wala ko kabalo.
Pila ginbayad si mo?
Tres mil! Agay! Agay!
Anong ginimo mo? Anong ginimo mo?
Agay! Aragay!
Anong ginimo mo?
Wala!
Resum! Puh!
Agay! Agay!
Taga diin nagimo? Taga diin.
Wala! Wala ko kabalo! Wala ko kabalo! Agay! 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 Agay!
Pero ka masakit niya subong?
Oo! Oo!
Babae, lalaki?
Babae! Babae!
Pila edad?
Wala ko kabalo. Pila edad?
Dalaga? Tigulang?
Hindi. Tigulang!
Tigulang.
Tigulang!
Babae, lalaki? Ay, tigulang.
Babae! Oo!
Sa lunok.
Agay!
Gate kalsada?
Oo! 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 Babae!
Pila edad mo?
eighty-three?
eighty-three?
Agay!
Patyon na ka subong ha?
Ay, maluoy ka! Maluoy ka!
Pag hindi ka na mangalit,
Oo, hindi na. Gami na sakit na ko to. Maluoy ka to. Agay!
wala tayong mo, nakabutang sa Bible eh.
Agay! Maluoy ka to.
Wala tayong mo.
Agay!
Nakabutang sa Bible eh.
Ay, maluoy ka to.
Hindi pa video ha, video lang.
Pwede to.
Maluoy kasi mo pero nakabutang sa Bible eh.
Ano ano?
Eh, yung patay niyo, wala akong naluoy eh. Kaya kami mo.
Wala pa na.
Diyos sa mga dakila Panginoon sa Diyos, niling basbas sa'yo, napatayan ng gumagambala kay Marites. San ni President, Diyos niya. Atol! Irog-irog, lahat pinudurog.
Oh!
Sa Jesus, Gaan, balik. Balik.
Ay, sakit lang ba?
Bibi ka, oh. Anong bal mo? Anong bal mo? Uy! Ano yun?
Why
Nadagdag ka? Uh, unang-una po sa lahat, nagpasalamat po ako sa Diyos namang dakila, Panginoon Jesus. At shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Rap, Apo Kent, uh, mga team Apo po to. At shoutout sa Team Supremo, kay Bro Carl, kay San Judiel, kay Jet at, at saka kay Gerald, at saka kay Nanay Mel, at kay Apo Rosita. Yan lang po. Uh, maraming maraming salamat po at Merry Christmas. Pooh!